Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito pong muli si Paring Bert sa ating Kape't Pandasal. Patuloy po rin nating naririnig yung bang mga kiskisan po at away sa ilang bahagi ng Mindanao. Lilinawin ko lang po, hindi po buong Mindanao ay magulo, ha? May ilang parte lamang po. Sa ganitong sitwasyon, meron pong tukso na isipin natin na relihiyon ang pinag-aawayan. Hindi po totoo yon. Kung minsan po, siyempre, pagka iba yung relihiyon mo, baka hindi tayo magkaintindihan. Pero sa totoo lamang po, sa kaloob-looban ng ating mga pananampalataya, naroon po ang kapayapaan. Halimbawa po yung Islam. Islam po ay relihiyon ng salam. Ibig sabihin po ay kalinaw, kapayapaan. Ang Kristyanismo rin po ay relihiyon ng pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa. Kaya yung dalawang pong relihiyon ay relihiyon ng kapayapaan. Panginoon, turuan mo kaming mabuhay ng mapayapa sa isa't isa, kahit po kami magkakaiba. Sana po mabawasan ang aming tukso na husgahan ang ibang mga paniniwala. Sana po wag na kaming magsiraan ng aming mga pananampalataya. At sana po ang araw na ito ay maging araw ng pagkakaisa sa halip na po maging araw ng mga alitan.